Aloha! I only have 19 days remaining before my graduation and this is my day 13 vlog. As you can see, nasa beach ako. Ito yung Hukilau Beach. Dito ako nag-celebrate kahapon ng birthday ko. Hindi ako nakapag-PCC tour kasi sumama yung pakiramdam ko. May sipon ako ngayon and may sore throat. So, I just decided na since hindi ako nakapag story time kahapon, kasi every Sunday nga magkikwento ako. Kaya nakapag-decide ako na ngayon na lang ako magkwento. Ang kikwento ko lang naman is about my family. Kahapon, na-miss ko lang din sila ng sobra. Kasi birthday ko nga and ilang taon ko na silang hindi nakakasama mag-celebrate ng birthday ko. Iba pa rin kapag family talaga yung kasama mo. Ilan kami sa family? Si Daddy, si Mommy, si Ate Mary Rose, si Ate Mary Ann, ako, and si May. So, anim kami sa family. Yung Ate Mary Rose ko ngayon nasa Canada with her family. Si Daddy, si Mommy, andun na sa Canada with May. And Ate Mary Ann ko naman nasa Philippines with her husband. Ako, andito ako sa BYUI with myself. <laughs>
Oh, don't cry. Are you?
Masaya na sila yung naging family ko. Hindi man naging perfect lahat, pero parang kung pagpapapiliin ulit ako magkaroon ng family, I'll choose them. Maglalakad-lakad ako dito ah. Tapos, ewan ko ba, every time na umaalis ako, like pumupunta ako sa mainland, ganun, iniisip ko sila. Parang gusto ko silang kasama. Kung may money lang ako, sila yung gusto kong kasama doon. Nagkita-kita kami lahat sa Utah. Eh, yun na yung sobrang pinakamasaya ko memory ko sa buong buhay ko. Kasi ang tagal na namin hindi nagkita-kita kaming lahat, like kompleto kami. And hindi pa ako nagkaroon ng opportunity to meet Ate Mary Ann's husband, si Kuya Skyle. Kaya na-meet ko sila. And si Cleo din, syempre. Tapos, nagkaroon kami ng family photoshoot. Papakitaan ko kayo. And noong August 2023, may plan akong i-surprise sila mami sa Philippines. Nakabili na ako ng ticket. Then, <laughs> anong nangyari? Nagkaroon ng ETA yung Canada. Which is mas easy way na makapunta doon. Lalo na kapag may US visa. And sila mami, si May, and si daddy, may US visa sila. Kaya, syempre, ginrab na nila yung opportunity na yun para makasama si Cleo, yung unang apo nila. Kaya, <laughs> anong nangyari, umuwi akong Malungkot sa Philippines. <laughs> Nung andun na sila mami, since hindi nga kami, like, namali yung pag-surprise ko nung August 2023 sa kanila. Tinry ko ulit i-surprise si mami. Pumunta naman ako sa Canada. Ipapakita ko sa inyo yung TikTok video na sinurprise ko si mami. A day in the life of a college student at Brigham Young University, Hawaii. Surprise edition.
Yeah. Yun yung mga iba mo.
Mommy!
<laughs> Asa si Susie? Oh, eh, naabala na naman si Bing. <laughs> Si ano?
Ano yun, nung pumunta ako sa Canada, hindi naman kami masyado nakagala. Pero, ewan ko ba, kasi ako, kung kasama ko family ko, parang mas prefer ko to stay at home, nakasama sila. Kasi ewan ko ba, parang hindi kasi ako magalang tao. So, kung may choice ako, mas gusto ko na lang kasama sila sa bahay. And yun nga yung ginawa namin. Tapos, nag-celebrate lang kami sa labas for mommy's birthday. <laughs> Then, pabalik na ako sa Hawaii. Tapos, hindi ko napigilan yung pag-iyak ko nun. Ewan ko ba, parang iba lang yung feeling kasi na parang kahit college student na ako, parang mahirap pa rin mawalay sa magulang. Tingnan nyo, naiiyak ako ngayon. <laughs> Tas, ang cute pa nun kasi, although may money naman ako, parang alam mo yung mga magulang na aabutan ka pa rin ng money. Inabutan ako ng money ni mommy and daddy nun. Nag-video ako na umiiyak. Ito yung TikTok clip, pakita ko sa inyo. Mahirap talaga mawalay sa family. Kaya sobra kong gusto maging successful kasi gusto ko lang sila kasama. Ayoko yung magkakahiwalay-hiwalay pa kami. Si daddy kasi, he sacrificed a lot of years na mag-work abroad para sa amin, para mabigyan kami ng magandang future. And walang pagkakataon na magkasama-sama kami ng matagal sa isang bubong. Parang nakakasama lang namin si daddy 2 months. Grabe, naiyak ako. And gusto ko lang din sulitin talaga yung time na kasama ko yung parents ko. Actually, sobrang lucky ko kasi andyan pa si mommy. Kasi nagkaroon ng breast cancer si mommy stage 2. Bata pa ako nun sobra. And naging mahaba yung time na hindi ko nakasama si mommy kasi nga bata pa ako nun and parang bawal ata yung radiation sa akin kasi bata pa ako.
Hindi ko na matandaan kaya like tumira muna ako sa ibang kamag-anak namin. During those days, ang hirap talaga, lalo na hindi mo kasama yung mommy mo. Tas ang bata mo pa. Pero grateful ako na nakasurvive si mommy. And magkakaroon pa kami ng mahabang time na makasama namin siya. And of course, si daddy. Like, sobra talaga akong grateful sa kanila. Pati sa mga kapatid ko. Kasi, ewan ko, nagkaroon kami ng strong bond. We're still, like, kahit na magkakalayo kami, we're still checking on each other. Nagvi-video call kami, nangangamusta, nagsesend na ng mga funny videos, yung mga ganun. And looking forward ako sa mga susunod na taon talaga kasi ang goal ko talaga is maging successful and magkaroon ng enough money. Alam mo yun, parang hindi na mag-iisip yung parents ko sa money. Na hindi na nila iisipin na kailangan nila magtrabaho for money. Ano yun, sobrang nag-emotional ako today. Kasi ewan ko, nagre-reflect lang din ako kahapon. Namimiss ko sila. Na iniisip ko na kailan kaya yung birthday na makakasama ko sila, na kompleto kami. Hino-hope ko talaga na soon yun. Sana next year na, kung kaya. Sorry, ang gulo ng kwento ko. Ganito talaga ako magkwento, like halo-halo siya. Hindi siya per time. <laughs> Ganun per year. I just want to leave a message for them. For sure, mapapanood nyo to kayo. Yung number one fan ko eh. Kay Mommy and Daddy. Thank you for being there. Palagi. Lahat ng napagdaanan ko sa buhay, alam nyo yun. And sobra akong grateful na tinulungan nyo ako na harapin yung mga bagay na yun. And hindi ako magiging ganito kung hindi dahil sa inyo. And sobrang salamat sa sacrifices nyo ni Daddy. Kung hindi dahil naman talaga sa inyo, hindi namin mararating to magkakapatid. And sa mga kapatid ko, I'm not expressive. Pero mahal na mahal ko kayo. And sana magkaroon talaga. Sana magkaroon ng pagkakataon na hindi na tayo magwo-worry sa money, sa lahat. Hindi natin wino-worry yung isa kasi malayo sa atin. And yun lang naman yung kwento ko. For sure, magkakaroon pa ako ng kwento about them. And for sure, magkakaroon ako ng vlog na kasama na sila. Manifesting talaga ako dun. Like, gagawin ko talaga yung very best ko para maabot yung goal na yun. And alam ko, goal namin lahat yun. Kaya alam ko matutupad yun.
And that is it for my day 13 vlog. I hope you like this short story of my family. And to my family,
My family. My family.
mahal na mahal ko kayo. And I'll see you guys soon. Tomorrow, I'll be going to my graduation banquet with Susie. Sana okay na yung pakiramdam ko nun. Sana wala na akong sipon. And ayun lang guys. See you again tomorrow. Bye! Mahalo! Napakaiyakin.